Hi, good morning. Maayong hapon. At sa Pilipinas, no, it's night time. So magandang magandang gabi dyan, okay? Dito tayo on our program, Kariton Guy. So on our discussion today, all about, 'di ba? Yung sa sinabi ni Tatay Digong that he is planning to run for in the Senate, Senador. At dito natin yan, okay? I-dissect lahat-lahat. Bakit kaya, no? In last year, during yung sa election, during nag-run si Sara, he was, you know, he, di ba? Nag-withdraw siya, no? O running as a candidate. Bakit ngayon, ano, na bumabalik na naman siya? So kung sino pa yung who just tune in on this, on my YouTube channel, please like, subscribe. Dito natin, no, i-dissect natin, no? If you want really a brief analysis, <laughs> di ba? Di ba? Di lang yung kung ano mo yung napakinggan mo, di ba? Yun lang ang nakikita mo. But this way, i-dissect natin, no? Ano yung pag-iisip kaya ni Tatay Digong? Okay, as being, I am proud being the DS and I'm back. Bakit? Kailangan ni Tatay Digong, ni President Duterte na may katuwang. Kasi wala na tayong maaasahan, no? Dito sa Senado natin, sa gobyerno natin, yung sa Congress natin. One year pa lang ha, pero rotten, rotten na na pamamahala. At sa tulong natin, and because of us, sino yung nakasama natin last 2015, 2016, na ipagpanalo natin si President Duterte. But this time is a different game, guys. Mga boss.
It's a different game. Bakit? Buong pwersa na. Di ba? We give chance to the Marcoses. Giving the benefit of the doubt, no? Kasi alam natin, di ba? Nasa Guinness Book pa. <laughs> Di ba? Yung pamilya niya, yung during sa ama niya. So for last election, I don't comment na merong anomalya doon sa during the election, no? Ibang ano na yon, ibang may mga kasamahan ko na vlogger like nila na Maharlika, si Glenn Chong. They are fighting for it, okay? And we are very glad na mismo sila, hindi sila tahimik. And in fact, during the election, guys, sila yung maiingay, no? Na they are fighting para maipagpanalo yung si Bongbong nila. But right now, dito talaga makita natin yung tao, no? Na ano talaga yung sa loobin nila, ano talaga yung nasa puso nila. Kasi yung iba, di ba? Siguro busog na. That is why pinabango ng pinabango yung iba, mga ini-endorse pa ni President Duterte. Pero ngayon, tahimik, no? Hindi naman natin <laughs> mapakinggan. Bakit? Kasi hawak na sa ngayon yung mainstream media. Puro pabango na lang eh. Pero if you are really service to the people, kung yung kalooban mo is para talaga sa mga tao, there are many ways. There are some vloggers, di ba? To make a channel. Pero ngayon, mga senador, in-endorso pa ni President Duterte, wala tayong nakikita, no? And it's very sad. Kasi yung mama natin, di ba, sinasacrifice niya. Yung anak niya, nandyan dyan. And he challenged, he open book, including niyan si Sara. So again, this is a different game. Bakit tinatitle ko ito na earthquake na mangyayari dyan sa Senado, dyan sa Kongreso? Bakit? Itong sa mga pagpapahayag ni President Duterte. At isa-isa natin, no? I-dissect natin.
And I tell you, yung mama, kahit nakatapos na yung termino niya, but he is a tactician, no? Kung sino yung nakabasa ng The Art of War, di ba? Inaantay lang niya yung tao, di ba? At yun, kung saan yung forces, ito yung masasabi natin, yung mga forces na naitaguyod pa ni President Duterte. At dito natin makikita, guys. At ito yung tanong, bakit ngayon lang? Bakit napag-isipan niya? Bakit during those times, di ba, nagba-back out siya? The same thing. Yung nangyayari, di ba? Matagal nang nililigawan niya ni BBM yung <laughs> si President Duterte, no? Pero ayaw talaga niya, no? Bakit? Yun. Hindi siya magiging parte kung ano yung kalalabasan. At nakita natin, napakinggan natin yan ni Presidente Duterte mismo sa bibig niya, no? On what kind of leader what we are <laughs> in experience right now. Kita nyo sa mga kabinete, wala siyang control. <laughs> Left and right. Tapos mga engagement, kasama pa yung mga drug lord, di ba? Mga smuggler. Kaya nga eh, <laughs> palaging binabanat ni ano yan, ni Maharlika. And this is a good start. And this is a challenge sa mga mambabatas natin. Tingnan nyo kung totoo ba yung sinasabi ni Maharlika. Ha? At siguro dito, na kay matanda na si Tatay Digong, but you know, he stand for what is the truth. He stand kung ano yung nasimula niya. And this is really a good chance for us. No, hindi na tayo babalik pa sa ano yung mga masasabi nating pangarap na lang, no? Kasi during the time of President Duterte, unti-unti niyang Tinotoo. Di ba? Not only yung sa mga barangay-barangay natin, mga droga, but also in the environment side. Tingnan nyo yung Boracay, tingnan nyo yung Manila Bay. Binago niya lahat. At yun, this coming 2024, bakit ina-title ko itong may earthquake na mangyayari? Bakit? Tayo lang ordinaryong Pilipino, hindi natin na-feel, no? Pero dyan sa Senado, dyan sa Kongreso, ngayon, nagkraming na yan sila. Ngayon, nagulinta na yan sila. Kasi alam ng lahat, no? Not because of Duterte's name, not because of Sara, hindi yung mananalo eh. Yung si BBM, hindi yan mananalo. Yung Uniteam, nakarga-karga yung mga iba-ibang mga kapartido ni President Duterte, hindi yan mananalo. At sa pag-akala nila, tahimik sila. Sa pag-akala nila, wala na yung apog yung mama, yan sila nagkakamali. Bakit? If he gonna be running, no? As what? As senator, nakita na natin yung performance niya as president eh. At yun ang hiling niya. At yun ang gusto niya na kung maupo siya, by baguhin niya yung ano yung mga batas na walang silbi, no? At walang ipin. At kung natatandaan natin, sino yung nag ano ng batas na transparency law. Pero ngayon hindi na naitupad. And through this, dito natin makikita, no? Yan, nayayanig na yung mga mambabatas natin. Di ba? Saan sila kakampi? Di ba? Yung sa binadata ni President Duterte under Romualdez and the Marcoses o sa kanyang partido PDP Laban. And it's very exciting, guys. Bakit? Natauhan na si Sara. Si Sara natauhan na.
All the flat, all the maniobra nila. At ngayon, di ba? Alam ng lahat, binibira si Sara. <laughs> Ano? At least wala nang hadlang sa kanilang mga <laughs> it's not their money. Wala tayong pakialam kung sa kanilang pera yan, no? But that is a people's money. At bawat isang Pilipino, kahit ikaw na nanirahan dito sa ibang bansa, kahit ikaw OFW, we all have the rights. And we fight for that rights. At ito yun. Kasangga natin is yung Pangulo natin. Hayaan mo na yung si Trillanes. Trillanes, wala yan. Basura yan. Ever since, no? Dilawan yan. <laughs> Makikita pa natin yung ibang ano, di ba, mga vloggers diyan. Di ba? They are fighting for ano, for yung mga sa International Court, ICC ba yun? Para gusto nilang mabinbin si President Duterte. Di ba? Who will benefit? Itong bagong gobyerno natin ngayon at yung mga kaalyado nila. Ngayon kaalyado na yan. So yung red ay yellow. Kaalyado na, orange na yung ano, <laughs> kalabasan niya. There is no more unity with what's happening, 'di ba, sa Kongreso, with the alliances itong sa mga kabilang grupo. Do you think? Tama na yung nabubudol si Inday, no? And because of her, maraming nabubudol na mga <laughs> ano. Pero si President Duterte, wala. Hindi ni kailan nabubudol. Pilit na mga taong ito, even before the start of the election last time, pilit inididikit yung pangalan niya just to gain popularity. Tingnan nyo ngayon, kahit nakabisita lang siya sa last time ha, last year, nakabisita lang siya sa Malacanang, pinagsasabi niya na, oh, ito na yung ginagawang presidential advisor daw ang dating Pangulo. Ni wala.
Nangyari lang yan because of what? Because the courtesy, nandyan yung anak niya. Kasi during the election that time, hindi nakinig yung anak. No? Si Sara. She just followed kung ano yung nafe-feel niya. Pero ngayon, unti-unting natauhan na itong si Sara, and I'm really glad, no? We are not fighting by Duterte, Digong alone. Right now, alliances na. Di ba? Nandyan si Sara. At hindi mananalo. Ever since itong the Marcoses, hindi mananalo eh. Without the Duterte's name, especially yung si Sara. At dito yan, may mangyayaring mga earthquake. Di ba? Hindi natin dama kasi ordinaryo tayong Pilipino eh. Di ba? Pero yan sa Senado, dyan, makikita natin the divided of forces. Yung present administration, headed by Tambaloslos, headed by the Marcoses, na palagi lang alis-alis sa bansa, ni walang liquidation, lahat-lahat. Puro promises, puro pledges. Sana yung inaani natin na yung GDP natin, galing pa yan kay President Duterte. Aha. Galing pa yan sa kanya. At dito natin makikita, guys, and it is very exciting. Ito, kung sa Bisaya pa, naglibog na ng kuan. Ay lagi Hilonggo ha, ang <laughs> libog. Di ba, nataranta na yang sa Senado natin, nataranta na yang sa Kongreso natin, mga mababatas natin. Because of what? Baka, no? May mga expose si Maharlika eh. May ibang mga politicians dyan, mapamayor, makongresista, may mga bago ng bahay. You could not do that, no? Kung politician ka lang, in one year, mga nagbibilihan ng mga properties. At dito yan, paano nila pag-liquidate? Paano nila pag-justify kung makaupo na si President Duterte? At alam natin, di ba? Si President Duterte, he is fighting. Katuwang niya yung BACC eh. Anti-Crime Commission.
Yung sa mga corrupt practices. At ito yung nakagandahan, guys, no? Iba yung taong yung panindigan ba is hindi yung para sa kanya, panindigan niya is para sa mamamayan. Kasi hindi siya takot, no? Nakita nyo? Hindi siya matitinag. Di ba? Hindi siya takot kung anong ano mangyayari sa kanya. Andito natin, no? Pakikinggan. Bakit? Yan ang legasiya. At yan na lang. Di ba? At least, kung ako si Tatay Digong, ilang taon na lang, no? Siguro. Pero nananalaytay yung ano niya. Kung ano yung legasiya niya, kung ano yung paniniwala niya. Hindi yung pangsariling pag-iisip, kundi para sa ating bawat Pilipino, lalo na sa mga maralita, no? Hanggang ano na lang ba tayo? Confiscation? Confiscated rice? Para maibagay yung mga ilang kilo, hindi sako ha, ilang kilong bigas man sa mga ano natin, maralitang Pilipino. Hanggang yan na lang ba ang level sa Pangulo natin? Tapos marami pa mga pictures-pictures. Buong Pilipinas ba? Di ba nakatikim yan? Tapos ilan-ilang sako lang. Pero ang raming mga pictures online kahit saan. At maraming mga masasabi natin mga ensaymada vloggers. Di ba? Na binabayaran. <laughs> Di ba? Na yung trabaho lang nila is paano pabanguhin. At dito yan, nakasasama, no? And this is happening in our country right now. At again, buti na lang, mas nauna si President Duterte. Buti na lang na ipakita niya, na ilahad niya, na pwede pala yung mga pangarap natin dati maibago during his time. At least ngayon, meron na tayong reference, point of reference. And that is why, yan, nakikita ko yung strategy ni President Duterte.
Kayong mga mababatas, kayong nasa gobyerno, lahat-lahat, kapartido pa niya, ini-ignore lang yun yung calling. Wala man lang kayong respeto. Pero ito yan. Nakalimutan ng lahat, nakalimutan itong mga politicians natin that President Duterte, although mahina na siya siguro, but his brain, di ba? As a tactician, ito lang, and this is the way para makikita natin sino yung kaalyansa niya, di ba? Kung sino yung mga taong tapat. Of course, not because of the Duterte's name, hindi yang makabalik yung mga Marcoses. At ito yung pinaka aantayin natin, guys. And we have a great battle ahead. Kaya mga DDS like me, 2015-16, na ipaglaban natin si President Duterte, babalik tayo on this kind of platform. Kasi marami ng mga kasamahan natin eh, nababayaran na eh. No? At halata naman, di ba? Yung sa mga channel-channel nila. At halata naman yung mga pagsasabi nila. At halata namang sa mukha lang nila, walang sinong taong may malasakit para sa atin. Yang si Tatay Digong, nananawagan yung tao at walang sino ring taong para sa akin na inaasa ang suporta sa kanya. Tayo lang matatawag na DDS. Yung nakikita natin yung mga pagbabago sa bayan natin. Yung sa iba na passing lang, walang pakialam, katulad kayo sa mga kandidato ngayon. Kaya nga, huwag kayong rereklamo kung wala man lang, hindi man lang umaasenso yung bayan natin at lalo tayong lulugwak. Diba? Kita nyo sa malipunan ngayon, ang rami na eh. Bumabalik na unti-unti. At dito yan, no? At least, hindi pa <laughs> lumalala, no? Yung kanser ng bayan, stage 1 pa, putulin natin yan.
No? And that is why we ask, we demand an audit. We demand an open books. We demand an open liquidation. We fight on what is right. Iba-iba man ang pananampalataya natin, pero yung puso natin, no? Iisa lang. Yun ay ang para sa Pilipino. Okay guys, Kariton Guy, o amping sa kanunay. At antayin natin sa Kongreso, sa Senado, ito yon, earthquake. Mangyayari dyan, no? Maghati-hati yan dyan. And this is what we call, from the art of war, divide and conquer. Diba? At dito niyan makikita kung sino yung partido na pumapanig kay President Duterte at sino yung partido na pumapanig sa kabila. Okay guys, once again, Kariton Guy, amping sa kanunay. Okay?